Nagpadala ang mga member states ng NATO ng mahigit sa 40 barkong pandigma at 7,000 mga sundalo sa Stockholm noong nakaraang linggo at nakikita ito ng mga eksperto bilang isang matinding babala laban sa Russia kasunod ng ginawang aplikasyon ng Sweden at Finland sa nasabing military alliance. Ang mga military vessels mula sa 14 na member states ng NATO ay dumating sa nasabing Nordic capital noong Sabado upang lumahok sa isang training exercise kasama ang Finland at Sweden. Ang gagawing pagsasanay na tinawag na Baltops ay naglalayong subukan ang kakayahan ng mga navies, air forces at mga sundalo ng NATO at upang mapalakas pa ang kanilang pakikipagtulungan. Nakatakdang magtatagal ang gagawing pagsasanay ng isang linggo at mayroon din itong kasamang landing exercise sa kahabaan ng coastline ng Germany at Sweden. Ang USS Kearsarge, isang barkong pandigma ng Amerika, ay kabilang sa mga barkong dumating sa Stockholm noong nakaraang linggo. Ang 253-meter longship ay sinamahan ng 44 na mga vessels, 76 na aircraft at humigit kumulang 7,000 military personnel mula sa ibang member states ng NATO. Kabilang din sa mga kalahok ang bansang Belgium, Denmark, France, Germany, Poland, Norway at United Kingdom. Sinabi naman ng mga eksperto na mahalaga ang presensya ng mga warships ng NATO dahil magdadala umano ito ng isang matinding mensahe laban sa Russia habang kasalukuyang binabantayan ng nasabing military alliance ang Sweden at Finland na kung saan ay makikibahagi rin sa pagsasanay. Ang dalawang Nordic states ay nagsumite ng aplikasyon upang sumali sa NATO ilang linggo na ang nakakaraan. Gayunpaman, iniulat na ito ay inaasahang aabutin pa ng ilang buwan bago maaprubahan.
Inaasahan naman ng mga eksperto na mas lalo umano itong maaantala dahil sa pagtutol ng Turkey na isa ring miyembro ng NATO laban sa aplikasyon ng Sweden at Finland na sumali sa nasabing alyansa. Sa makatuwid, ang dalawang bansa ay namimiligro dahil sa sensitibong sitwasyon ngayon sa rehiyon habang ang Sweden at Finland ay naghihintay na maging ganap na miyembro ng NATO. Samantala, sa pagsasalita sa isang news conference sakay ng USS Kearsarge, sinabi ni General Mark Milley, ang pinaka-senior military commander ng Estados Unidos, na ang gagawing military exercise ay naglalayong bawasan ang pangamba sa rehiyon. Sa ibang aspeto naman, ang Sweden ay magpapadala ng isang bago at nakakatakot na armas sa Ukraine na may kakayahang wasakin ang mga barkong pandigma ng Russia habang patuloy nitong pinapalakas ang kanilang presensya sa rehiyon na nagdulot naman ng matinding pangamba sa Kiev. Ang Robot 17 ay isang anti-ship missile system na binuo para sa coastal defense. Ito ay isang man-portable na armas na maaaring ilunsad mula sa isang shoreline firing post at mga naval vessels. Ang armas na ito ay bahagi ng $102 million na support package na inilaan ng NATO para sa Ukrainian Armed Forces at kabilang dito ang 5,000 mga anti-tank launcher, AG-90 rifles at mga bala. Kasama rin sa nasabing pondo ang tulong pinansyal para sa mga Ukrainian banks. Ayon sa Swedish Ministry of Defense, partikular na hiniling ng gobyerno ng Ukraine ang Robot 17 upang labanan ang patuloy na tumataas na presensya ng Russian Navy sa mga coastal areas na nasa timog silangang bahagi ng bansa. Sinabi naman ng Ministry of Defense ng Sweden sa isang pahayag ng ginawang pagsalakay ng Russia sa Ukraine ay wala umanong tamang batayan, iligal at hindi makatwiran. Isa rin itong banta sa international na kapayapaan at seguridad at isang paglabag sa international na batas. Idinagdag nito na bilang pakikiisa sa Ukraine at bilang isang bahagi ng international na response laban sa mga aksyon ng Russia, nakikita ng gobyerno ng Sweden na dapat ipagpatuloy ang pagbibigay ng suporta sa Ukrainian Armed Forces. Ito ay matapos iniulat ng isang Russian news agency na TASS na ang isang malaking hukbo ng 12 landing ships ng Russian Naval Force ang handa na magsagawa ng kanilang misyon sa Black Sea.
Hinaharang ng Black Sea Fleet ng Russia ang port city ng Odessa na kung saan ay isang pangunahing ruta ng pag-export sa mga pang-agrikulturang produkto ng Ukraine para sa Europa. At bilang resulta, naputol ang access ng Ukraine sa Black Sea, pati na ang mga neutral na commercial ships ay naipit at hindi na makadaong sa mga pantalan ng bansa. Agad itong nagdulot ng takot dahil malaki ang posibilidad na baka magkaroon ng isang food crisis sa buong mundo at nababahala din ang Ukraine dahil mahigit sa 40% ng kanilang ekonomiya ang umaasa sa pag-export ng mga pang-agrikulturang produkto. Ngunit umaasa pa rin ang Ukraine na ang Robot 70 ng Sweden, isang laser-guided missile na mayroong range na hanggang 8 kilometro ay mapapaatras ang armada ng Russia.